Pagpapahapyaw sa sinesekretong red flag ng mga opisyal ng gobyerno. Kaya bilang pahabol sa linggong ito, idahuna natin kaagad itong politiko na bagamat saksakan ng pagiging babaero, tila pinagkaita naman daw ito sa size ng kanyang sandata pangtuhog sa mga bebot. Ayon sa ating scooper, pinagpestahan nitong si subject dahil nga daw sa asset nitong kuripot sa laki at haba. Kumbaga sa diksyonaryo ng mga kabataan, dyutay sa espada ang inyong lingkod. At <laughs> pwedeng ihilera umano sa mga sandata ng mga grade schooler, lalo na kung hindi ito nakakainom ng kanyang blue pills. Ayon pa sa mga Marisol, sadyang malakas lang ang loob nitong bida nating politiko na tumuhog ng kabibe gamit ang kanyang malatutik na sandata. Kung saan tila dinadaan na lang daw niya sa ibang paraan ang pagpapaligaya ng kanyang mga bebot. Gayunpaman, hindi naman daw lahat ay kontento sa ginagawang panghihilot ni subject. Pero tinatsaga na lang daw dahil hindi man aniya magaling tumuhog si Mamang Toothpick, mapera naman daw ito na pwedeng mahuthutan.